Hello mga kaibigan! Ngayon si Ate G B ay magre-repack ng gummies. Ganito po ang ginagawa ko kaibigan para mabilis, no? Mabilis, mabu <laughs> lumabas ang pagkabisaya ko kaibigan. Para mabilis po na mabinta yung ating mga gummies. Ipapakita ko sa inyo. Ayan, so Frances, pakikamera naman ito yung mga gummies. Focus sa gummies, Frances! Huwag sa mukha ko, baka lalo silang ma-in love. Ayan kaibigan ha, ganitong ginagawa ni Ate G B. Come on, come on. Ayan, papakita natin ha. Ayan, ganito po ang ginagawa ni Ate G B, dear friends. Ayan, di ba? Pakita mo, Francis, oh. Ayan, katulad nito. Tingnan nyo. Kitang-kita ba, Francis? Mga kaibigan, five pesos po ito. Ayan, so i-lock po natin ito sa ating sealer. Tapos, uh, stapler natin po sa paper. Pwede yung case ng sigarilyo, pwede yung folder, basta mga matitigas na karton, dear friends. Ayan, so meron din tayong gummy burger. Ito si gummy burger natin, di ba? Si gummy burger, si gummy ice, at meron pa tayong uh, ibang klase ng uh, gummies, dear friends. So, gumamit nga pala si Ate G B ng four by five by zero zero two. Ayan. So, twenty-five pesos lang po ito mga kaibigan, no? four by five. Ayan. So, tingnan nyo, no? Clear na clear ang plastic at saka, uh, ano po siya, hindi siya manipis. Ayan, diba? Makapal na plastic. Ayan, focus mo dito, dear Frances. Huwag sa mukha ko. <laughs> Ayan, ito kaibigan, ha? Ganito lang kaibigan, madali lang naman ito, di ba? Yan, burger, gummy ice. Pwede rin ah, i-shuffle-shuffle mo, no? Pwede burger, tatlong burger, dalawang gummy eye, or tatlong gummy ice. Ayan, so dalawang burger. Ayan, ilagay mo nito kaibigan, ito lang, tapos i-seal mo. Kung meron kang sealer, kung wala, pwede rin katol. Wala, pwede kandila. Ayan, i-seal mo lang ito kaibigan. Pag nakaseal na, ayan, pag nakaseal na ito, humanap ka ng mga karton na matitigas. Ayan, for example, kung ito yung karton, dear friends, staple dito ha. Staple natin dyan. Ganito lang pong paggawa, dear friends. Staple, staple, di ba? Di ba ang ganda, ang ganda, ang ganda pagmasdan kaibigan. Ganyan lang. O di ba? Mas mabilis kasi mabinta ito. Kasi mapipilitan yung mga bata na bumili ng five pesos. <laughs> Ayan. Yung mga walang five pesos kaibigan, bibili sila ng ibang candies. Ay, pero pag kadalasan talaga, ayan, mapipilitan silang bumili ng five pesos kasi nga nakarepack na. Ma huwag kayong mag-alala, masasanay na yung mga bata. So, kaibigan, tatapusin lang ni Ate G B ang aking ginagawa. Ayan, kasi si Francis ay, hello Francis! Hello! <laughs> Ayun kaibigan, yung cameraman ko kaibigan, no? Ayan, focus. Huwag naman malapit. Ayan, sa hindi pa nakasubscribe kay Ate G B, please subscribe po. So yung kaibigan, tapusin na wala ni Ate G B ha. Sana kaibigan, gawin nyo rin po ito. Natitiyak ko kaibigan, no, malaki talaga ang kikitain mo sa mga gummies. Ito kaibigan, two point five kilogram, isang pack, two point five. Um, ang Ano to, ang price three hundred eighty. Pero ang laman nito kaibigan, lagpas five hundred. So kumikita ka ng lagpas one hundred per pack, one twenty, one forty, sometimes one fifty. Ayan, so subukan nyo kaibigan na magtinda kayo ng gummies at mag-repack na rin kayo.
Ayan, so mga kaibigan, uh, malapit na matapos si Ate J B, no? Nagre-repack tayo ng mga gummies, kaibigan. Ngayon, dalawang uh, gummies lang po muna. Actually, may ibang gummies pa tayo pero hindi kaya ng powers ni Ate J B. Medyo puyat pa ko kaibigan, no? Kakarating lang namin galing sa uh, pamilyang bayan. So ito po yung mga gummies na na-repack ni Ate J B. Tingnan nyo. five pesos po yung isa. Ayan, so staple ko po ito. Gagamit tayo ng stapler mamaya. Ayan, meron din tayong burger. O, diba? Saan ka pa kaibigan? Maganda ito, dear friends, no? Nasubukan niyo ba ito kaibigan? Ayan, kung hindi niyo pa nasubukan, subukan niyo po, no? Ma-attract yung mga bata, dear friends. Magre-repack rin ako ng popcorn mamaya. Kailangan madiskarte talaga tayo kaibigan kasi ito, magre-repack rin tayo ng cheese powder, <laughs> ha? Mamaya na. Inuna ko muna itong mga gummies, dear friends. So ngayon, uh, kukuha tayo ng stapler. Staple natin ito, ha? Mas mabenta ito kaibigan kasi ma-attract yung mga bata. Lalo na kung uh, iba't iba-iba yung mga gummies natin, di ba? Ayan, so mag-staple na tayo. Ayan mga kaibigan, narito na yung stapler ni Ate J B. Bagong-bago yung stapler ni Ate J B. Tingnan nyo kaibigan, forty-eight pesos. At ito na yung mga karton ng Zesto. Ayan, mag-recycle tayo kaibigan. Hindi natin itapon itong mga karton, mga boxes. Magagamit natin ito. So yun kaibigan, ipapakita ko lang sa inyo ha kung anong kahinatnan nito mamaya. So mga kaibigan, nag, uh, may natapos na tayo, no? Isang uh, pile ba to? O isa, basta isang tayo kaibigan ng mga gummies. Tingnan nyo. O, di ba? Ayan, isa sa burger tsaka isa sa uh, eye, gummy eyes. Ipapakita ko lang sa inyo kaibigan, di ba? Ayan, gamit yung uh, karton ng karton. Ibang ganda ko nyo, kang ganda kayo tingnan. Sana all. Kailangan kaibigan, i-try nyo rin ito ha. Ayan. Wow. <laughs> Gawa tayo ng pang-thumbnail, di ba? Ayan. So, mas maganda kaibigan pag iba't iba, iba-iba yung klase ng gummies nyo. Ayan, so i-display na ito ni Ate J B para makita ng mga bata. Subukan ito kaibigan ha. Ayan, medyo matrabaho talaga pero okay lang. Mas mabilis kasi maubos kaibigan no, pag ganito. Kasi nga five pesos talaga ang bibili ng mga bata at ma-attract talaga sila. Yan, ilagay natin ito sa harapan ng tindahan, di ba? Ma-attract yung mga bata. Sana all. <laughs> Kailangan madiskarte talaga tayo kaibigan para mabilis po mabinta yung ating mga paninda. Pag mabilis maubos, ibig sabihin mabilis yung pasok ng pera, o di ba? Ayan, saya, kaya kailangan madiskarte lang tayo kaibigan ha. Ayan, sana kung hindi po nyo pa ina-try, matry nyo rin ito dear friends. Ayan, madali lang maubos ng kaya ang mga gummies nyo kasi nga five pesos talaga ang bibilhin ng mga bata. Minsan sobra pa five pesos, bultuhan no, kasi naka-repack na. Sana all. <laughs> Ayan, so i-display na muna ni Ate J B.